Noong unang panahon, sa isang payapang barangay, may isang datu na namuno ng may kabutihan at katarungan. Namuhay ng matiwasay ang kanyang mga nasasakupan. May dalawang anak ang datu, ang isa'y mabait at mapagkumbaba, samantalang ang isa na may sakim at mayabang. Nais ng datu na pumili ng karapat-dapat na tagapagmana. Upang subukin ang kanilang karunungan, inabot ng datu ang isang prutas. Sabihin ninyo, aking mga anak, paano ninyo gagamitin ito upang makatulong sa ating bayan? Ang nakatatandang anak ay nagmalaki, ipagbibili ko ito sa mataas na halaga upang tayo'y yumaman at maging pinakamakapangyarihan. Ngumiti ang nakababatang anak at nagsabi, itatanim ko ang mga buto nito upang ang ating bayan ay makinabang sa bunga nito sa darating na panahon. Natuwa ang datu. Ang tunay na pinuno ay nag-aalaga sa kanyang mga nasasakupan, hindi lamang sa kanyang sarili, anya. Pinili niya ang nakababatang anak bilang tagapagmana. Dahil sa matinding inggit, tumakas ang nakatatandang anak sa gitna ng gabi. Nagbabalak siyang agawin ang trono. Ngunit may ibang plano ang kalikasan. Isang matinding kidlat ang tumama sa kanya. Siya'y nawala, iniwan lamang ang prutas na hawak niya. Sa lugar kung saan siya nawala, isang puno ang tumubo. May bilugang bunga ito, may mabangong amoy, at tila may koronang nasa ibabaw. Napabuntong hininga ang datu. Ang punong ito ay magpapaalala sa atin na ang kasakiman ay may kabayaran, ngunit ang kabutihan ay nagbubunga ng kaginhawaan. Pinangalanan nila itong bayabas, isang biyaya mula sa langit upang ituro ang halaga ng karunungan at katarungan. At kaya, ang alamat ng bayabas ay naipasa mula henerasyon sa henerasyon. Nagtuturo ito sa bawat bata na ang tunay na pinuno ay may mabuting puso at mapagkumbabang diwa. Hanggang ngayon, nananatiling isang paalala ang puno ng bayabas sa tagumpay ng kabutihan at katarungan laban sa kasakiman at kayabangan.